Chika Talk for today. Chika Talk for today.
Showbiz couple, nagbunga na ang pagkarir magka-baby. Kinumpirma sa Pep Troika na isang taong malapit sa kilalang showbiz couple na nagdadalang tao na raw si actress. Nung na-check ko ang Instagram account ng mag-asawa, wala pa silang ipinopost o kahit tipong teaser sa magandang balitang ia-announce. Pero mukhang may ilang taong malapit sa kanila at tila alam ang kalagayan ni actress. Kaya may mga nagko-comment na ang baby reveal please. Itong pagbubuntis na kaya ni actress ang tinutukoy niya? Sinabi naman ng aktor sa mga nakaraang interviews na kakaririn daw nilang mag-asawa na magka-baby. Kaya magandang balita ito para sa kanila at sa buong pamilya.
Ayon sa ilang napagtanungan namin, masyado pang maaga ang i-announce kaya tahimik muna sila. Hindi lang sure ang aming source kung 4 o 5 buwan na ang pinagbubuntis ni actress, kaya abangan na lang daw ang kanilang announcement kapag okay na okay na ang kalagayan ni actress. Ngayon pa lang ay binabati na namin ang mag-asawa ng congratulations at hangad namin ang sweet na pagbubuntis ni actress. At yan ang unang Chika Talk for today. Man, may patama sa influencer na kasama ni Philmar Alipayo. Usap-usapan ngayon sa TikTok ang viral na video ng isang influencer kung saan kasama niya ang surfer na si Philmar Alipayo sa Siargao matapos ito bigyan kulay ng mga netizen. Makikita kasi na parang sweet ang dalawa at may caption pa ang influencer na "For how many weeks staying here in Siargao, finally I saw you." Tumaas rin ang mga kilay ng netizen dahil sa love song na ginamit sa kanta. Agad naman itong inaddress ni Andi Eigenmann sa isang Instagram story na parang pinapatama ng influencer. Aniya, hindi okay na mag-edit ng mga video at i-post ito sa social media para gumawa ng drama. Ngunit paglilinaw ni Andi, maaaring lumabas makipag-inuman at makipag-hangout sa kahit sino man si Philmar at hinding-hindi nga ito pagbabawalan ang kanyang fiancé. At yan ang ating Chika Talk for today. On-stage kiss nila Yassi Pressman at CamSur Government Villafuerte nakatanggap ng sari-saring reaksyon. Usap-usapan ngayon ng actress na si Yassi Pressman at boyfriend nitong si Camarines Sur Government Luigi Villafuerte matapos ipakita sa buong mundo kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Viral kasi ngayon ang video ng dalawa makatapos ang performance ni Yassi sa Kaogma Festival. Sinamahan siya ni Government Villafuerte sa stage at biglang sinunggaban ng halik na siya ikinakikilig naman ng mga tao sa event. Bagamat kinilig ang manonood ng live, iba naman ang reaksyon ng netizens sa hindi raw ito maganda tingnan lalo't isa siyang public official. Saad naman ng iba, mas okay na lang sana kung simpleng smack lang, hindi na kailangan gawin passionate ang kiss sa harap ng libo-libong tao. At yan ang ating Chika Talk for today.
Tinalo ang mga veteran. Chelsea Manalo, waging Miss Universe Philippines 2024. As expected, may mga atsururot na kuda ang mga Biyakon fans na naging resulta ng katatapos lang ng Miss Universe Philippines. Kesyo lutumakaw, kesyong inunsulta ang beauty queen na may international winnings na. Kesyo lagi iniligwak ang MUP ang mga kandidatang galing sa Binibining Pilipinas. At iba pa. Paano ba naman kasi? Talagang unexpected na isang dark horse at hindi pinag-uusapang delegate ang nagwagi. Kinabog talaga ni Bulacan Delegate Chelsea Manalo ang mga beauty queens na veteran at may mga record ng nananalo sa mga international pageants. Tinalo ni Chelsea ang heavy favorite na si Ahtisa Manalo ng Quezon Province na nanalo ng first runner-up sa Miss International at si Christy McCurry na first runner-up na rin sa Miss Intercontinental. Sa Mexico gagawin ng Miss Universe 2024 at inaasahan muling dadalhin si Chelsea Manalo ang Pilipinas sa bonggang placement. At yan ang ating Chika Talk for today. Maricar Reyes namaga ang mata dahil sa expired na contact lenses. Nagpaalala ang aktres na si Maricar Reyes hinggil sa paggamit ng contact lenses. Kamakailan kasi ay naranasan nito ang matinding pananakit ng kanyang mata dahil sa matagal na pagsusuot ng expired na contact lens. Aminado naman din ng aktres na naging irresponsable siya rito. Ayon kay Maricar, ilang araw na rin niyang hindi nadidilat ang kanyang mata sa sobrang sakit at pamamaga nito. Paliwanag anya ng kanyang doktor, hindi one size fits all ang contact lenses. Para anya makahinga ng maayos ang cornea, dapat maganda ang fit ng material na contact lens. Ngayon, naghilom na raw ang galos sa kanyang cornea. Abiso niya sa publiko, huwag nang paabutin pa sa kaparehong sitwasyon ng paggamit ng contact lens. Dapat din magpatingin sa mga ophthalmologist para maalagaan ng tama ang mata.